Dinala ng gobyerno ng India sa Maynila ang isang delegasyon ng negosyo upang ipakita ang mga katutubong teknolohiya at kagamitang militar nito at saklawin ang posibleng pakikipag-ugnayan sa industriya ng depensa sa Pilipinas. Sa Indian Embassy-led Defense Industry Seminar sa Makati City, hindi bababa sa 18 Indian na kumpanya ang nagpresenta sa mga Pilipinong stakeholder at opisyal ng Department of National Defense ng ilang posibleng pag-export ng depensa, mula sa mga sasakyang panghimpapawid, drone, helicopter hanggang sa artificial intelligence. Tulad ng India, kailangang italaga ng Pilipinas ang karamihan ng mga mapagkukunan nito sa mga programa sa pagpapaunlad. Kaya't ang ating bahagi para sa pambansang seguridad, na isa ring mahigpit na pangangailangan, ay laging napipigilan, sabi ng Indian Ambassador to the Philippines na si Shambhu Kumaran. Kaya sa loob ng balangkas ng hadlang na iyon, kung tumitingin ka sa isang makatotohanang opsyon, iminumungkahi ko na ang India ay isang napakahusay na opsyon, idinagdag niya, na binanggit ang makabagong teknolohiya at mapagkumpetensyang presyo na maiaalok ng kagamitan sa pagtatanggol ng India. Kabilang sa mga kumpanyang naruroon ay ang DCM Shriram Industries Limited, Bharat Dynamics Limited, Hindustan Aeronautics Limited, Mahindra Emirates Vehicle Armoring FZLLC, MKU Limited, at Adani Defense Systems and Technologies Limited. Sa parehong kaganapan, nagpahayag si Kumaran ng pag-asa na ang New Delhi ay maaaring maging bahagi ng ikatlong yugto ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, na binanggit ang matagumpay nitong pakikitungo sa BrahMos Cruise Missile System na aniya ay ihahatid sa lalong madaling panahon. Malinaw na nagkaroon kami ng matagumpay na pagtatapos ng kontrata sa mga missile system. Umaasa kami na ito ay maaaring isaalang-alang, sabi niya. Mayroon kaming mga naval system, mayroon kaming fighter aircraft, mayroon kaming malawak na hanay ng mga kakayahan sa panig ng India, mga helicopter, attack helicopter, land system, artillery system, at ang ilan sa mga iyon ay tumutugma sa mga kakayahan na gusto mong makuha sa Horizon 3, dagdag niya. Ang business-to-business component ng event ay nagbukas din ng mga posibleng pagkakataon para sa partnership sa capacity building, lalo na habang ang Pilipinas ay naghahangad na lumikha ng self-reliant defense posture. Sa aspetong ito, sinabi ni Kumaran na ang India ay nakatuon na maglakad sa usapan at tulungan ang Pilipinas na pahusayin ang mga kakayahan nito.
Bilang dalawang demokrasya, ang India at Pilipinas ay kailangang magtulungan upang matiyak na lumikha tayo ng isang rehiyonal at pandaigdigang kapaligiran na magbibigay daan sa atin upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng ating dalawang bansa. Iyon ay upang lumikha ng nagbibigay daan na kapaligiran para sa ating mga bansa na umunlad, sabi pa niya. Pareho tayong mapayapang bansa. Hindi namin hinahangad ang teritoryo ng ibang tao, ang tubig ng ibang tao, ngunit hindi namin makikita ang mga pagsisikap na sinusubukang limitahan ang aming pag-akses sa aming teritoryo at sa aming mga mapagkukunan. So we have to go beyond the talk, dagdag pa niya. Muli ring pinatunayan ni Kumaran na ang alok ng pautang ng India upang matulungan ang bansa na pondohan ang modernisasyon ng depensa nito ay nasa talahanayan pa rin. Ang aming alok ay napakarami sa mesa. Inihayag namin ang aming layunin na mag-alok ng isang soft loan para sa mga pagbili ng depensa at maaari rin itong sumaklaw sa mga aktibidad na kalaunan ay umaabot sa isang uri ng magkasanib na aktibidad sa industriya, sabi niya. Ang linya ng kredito na inaalok ng India ay isang soft loan na ibinibigay sa mga concessional na rate ng interes sa mga umuunlad na bansa batay sa mga pambansang prioridad ng mga bansang humihiram. Ang malawak na mga tuntunin ng mga kredito sa linya ng Export-Import Bank of India, Exim Bank, ay 1.75%, na may 20 taong tenor at 5 taong moratorium. Sa nakalipas na mga taon, ang mga pakikipag-ugnayan sa pagtatanggol at seguridad sa pagitan ng India at Pilipinas ay umuunlad. Sa isang bilateral na pagpupulong noong 2023, hinangad ng dalawang bansa na higit pang i-upgrade ang opisyal na antas ng interaksyon sa mga ahensya ng depensa at palawakin ang pagsasanay at magkasanib na pagsasanay sa maritime security at pagtugon sa kalamidad.